Iyabo. Ang sabaw.
Dako, bas mga kabinet diri oy.
Ang sabaw ba iyabo ang di niya mag
Inana ra daw dalon din to. Mag sa ba.
Ikulok do ha.
Hala, oh pak.
Sulta kag apel dira.
Strikta kay maestra oy. Sa man imong maestra oy?
Ay!
Ilay ra man.
Dili din sila. Aron dili na.
Go Jella. Jella?
Kuha man siya na, number one man siya nga nana.
Mo man na ilang pagkaon ay sugod bata pa.
Butan kay Jila uya pero siya sa adlaw sa trabaho. Ng laba, hugas plato.
Ha?
Yawa nga.
Pagas ang tubig ba?
Live lang gabi.
Yawa! Kayo!
Mura na pag nalamin ko. Go. Go.
Huwag yung sabi.
Jella, nasa basurahan! Jella? Ha?
Ang tagay, nabutang taparutan.
Other client.
Ay, wala. Ano, ginamo?
Maybe this para na something like sourness.
Ano sa man imong amo eh?
Nagkuha lang sila gabi eh.
And then you fry the kikiam.
Dalo ning fruits dam? Fruits?
Up to you, your own kikiam.
Hala. Bayot. Watermelon tabi for
Kuya, yung dugay mo talaga ang sweldo.
Dala ni oh. Wala na nag-apil ang inom.
Wala ko gi-apel.
Ay, ito ask the baboy.
Lami imong good ni. Kaya na lang.
Misyo sa kahit ano, paplots-plots ang balon saging niluwag. Lom?
For kwan man ni dehydration, hydration.
Bata para maayos sa pag-eat.
Dipot, Uyong is putting the banana na inside the eco bag.
Food.
Oh.
I thought the baboy also is eating right now because she cooked the kuan. The finger
I'm done!
So fingertips.
Finger.
Lady.
Aling finger.
Hala! Bayot!
Kalaka! Pagkako ba yung tingin eh? Parang problema kayo, wala yung sugal.
Ano yun, Jella?
Gulang naman di idea ha?
Hala, gulang daw ang okra.
Bulang dito.
Gulang. Liwat sa...
Liwat sa kanang kuan na sulod.
Gulang na ako gulang na naglupot.
Gulod-gulod.
Kailan si Uyong. Pila nung siya adlaw nga labi gid niya ka helpful diri. Wala ang mamalon.
Oo!
Wala hindi mo makapangayo kay gamay ra kayo.
Hala! Bayot!
Dito mo na.
Bayot. Hala! <laughs> Oh. Uy, nara ka mantika. Sige na mo.
Ano wala mantika?
Ah. Maniningil ka na? Bukas na. Ano ibalin pa man nimo?
Para di man ako tuloy.
Mga dili na doon.
Ikaw na kayo.
Dili day day.
Ay, na ba ta?
Dagali.
Kaya mo na makuha.
Maproblema ang saging gamay ra.
Wala kay sabi na sa dito gamay ra dito. Sa kong saging.
Ako na lang nila tatanggal.
Pero like banana.
Bantay akong ma-short na ha.
Uy, kung ano ka, Jela,
Magugas kamay mi ana ha.
Wala siya saging kartuna ka ra. No, Jela,
<laughs>
Ikaw si Jela sa saging.
Ha?
Ang siya kartuna ka ra. Wala man na.
Mo magud lang kinaon pagdako nila.
Oh, hindi na siya ganahan ba?
Suma na siya ba?
Hindi,
Normal na lang sa iya ha. Ang saging.
Suman na daw siya.
Sa man uyong. Kani di ay. Unsa dai ni di ni mantika? Ah. Ayan, yung mantika. Kailangan lumutang yung ginamos sa mantika.
Oo. Yeah.
Paano yung ya?
Yeah?
<laughs>
Wow!
Ang ja.
Yeah?
<laughs>
Yeah!
Ay, nag-iba yung ating chef.
Sila ira.
Gamay ra bitaw imong luy kuan lay. Imong Bombay isa ra ka buok.
Maganda yung din natin ng
Nadia.
Ito nga, kuha naman daw ko. Kuha naman yung sibuyas dito.
Kuan na magud siya duwa.
Ito na Jake, wala ulit ito.
Duwa ka ng pinutos bitaw daan sa kinilaw.
Ito lang. Ah, dire oh.
Ah, ako rin hiwa.
Yarot na, Jake.
Ay, siya na pala ang magluluto ngayon.
Hala, sili Jake, dapat sili Dani.
Kasi hindi daw siya nagtitiwala sa luto ni Uyong. Oh, yurot lang ay binli lang gamay sa kinilaw. Sacho. <laughs>
Pareha si Oyong eh.
Aray.
Ayan.
Hawakan ako, Sacho. Pero na'y bayad.
Grabe.
<laughs>
Kaya wala ko ikabayad.
May utang para man ako. Parang lahat ng utangan ko dito. <laughs>
Ano naman?
Ha?
Yan mo nang ipangapil ang panit. Pinakulan nga style. Of course, kailangan tinangag gawa. Maraming kamatis. Julin sa gamay.
Na. Ito na na.
Sige pa. Kailangan ang daghan. Okay na na. Kailangan maraming kamatis para maasim-asim. Tama ba?
Ihurot mo. Ano?
Oh.
Mande?
Wala magay naghihurot. Nagbilin pa. Ay, dagdagan na niya naman kasi marami yung ginamos. Kailangan lumutang siya. Ang ganda naman ng kamay ni Sacho. Kutis artista.
Uy.
Ang kamay namin is ano? Kutis Magsa. Magsasaka.
Magsasalsa.
Ha? Of course, our People's Choice Award. Isang Tanduay lang sa akin, alam mo na yan na.
Isang kahon. Nagtatanduay tayo habang nagkakon.
Hindi ka na kumakain, tapos magtatanduay ka pa.
Dili na, 10.1 ito kanina.
Ayan, make it sizzle. Kailangan marinig mo siyang mag-sizzle bago may ilagay yung Gina Alajar. Mataas na ng kamatis.
Hard
Sa kabila naman is busy ang ating mga konsehal.
Happy birthday, ma.
Happy birthday, advance happy birthday, the one and only Paula.
Mani mo.
Katrina.
Paula. <coughs>
Paula Katrina May.
Paula Vega. Ayan, kung narinig siya nag-sizzle, <laughs>
Dagang tan-ang dani, beg.
tanawa ro diya.
Ano siguro naglungag?
Magulas na naglungag. Kani isa. Saan kaya? Ayan, marami tayong kanin for today's video. Ito muna ako.
Lalagay na natin.
Lagyan na natin si Gina Alajar.
Hapon.
Wow.
Masarap siya.
Actually, mga kabos. Kuan ba? Taluktok.
Actually, mga ano yan, tiki. Or mga lizard.
Ako day, kapoy ko day.
Kaya yung mga assistant, lagi kapoy na. Unsa man na? Swelduan ba ka sa inyong birthday?
Kapoy na ko day.
<laughs>
Dili na
Tapos iwanan mo siya ng mga isang araw, tapos balikan mo siya.
<laughs>
<laughs>
Kung babalikan ka pa niya.
Hala! Chada. Humuhugot yung ating chef for today. Ang ganda naman ang kamay ni chef.
Uy.
Aside sa malinis na, kumikinang-kinang pa. Saan kaya ito dadaan mamaya?
<laughs>
<laughs> Hold upin ko to mamaya.
Uy!
Saan uy? Uy!
Anak ng camel to ni Marla.
Grabe naman yung mga swimsuit dito. Sayang wala si Amanda.
Uy, awa.
Siyempre, lagdagan natin ng isang kamay na Aji.
Hi, G.
<laughs> Ay, naamoy ko na ang sarap. Ginamos ang masarap or yung nagluluto?
Ito ba?
Ha?
Ginawa na.
Titikman daw niya. I-bash niyo siya, guys. <laughs>
Oh, hindi ko na ito ibabalik. Natapon ko na.
Pwede mo naman ibalik, tayo na naman kakain. <laughs> Charot lang. Paano? Ha?
Sarap naman.
Bakit iba yung mukha mo kung masarap?
Tanga na ito gamay nga sugar.
Yes, of course, kailangan natin ng sugar para to balance the taste and flavor.
Gamay lang ito. O, diba?
Ayan.
Ang kutsarang sugar.
Tapos mamaya magiging biko na siya. <laughs>
Lata na. Ala! Ito.
Of course, ang garnish ni Sacho. Magagarnish po siya ng spring onion for the presentation. Kung hindi nyo alam, nag-HRM po si Sacho at isa po siya sa mga standout na student dati.
Uy.
Sa ano, sa bar management. <laughs>
Gamay lang mo.
Huh? Wow. Chef. Yan yung garnish niya. Tapos may cheese. Lalagyan pa to ng cheese ni Sacho. Charot lang.
Kaya pwede mga kinilaw ni Masarap.
Ah.
Nakuha mo nga tabot-tabot kuskuso naman sa isda.